Ang issue ngayon, kung tanungin mo tao, tanungin ninyo ako. Sabihin ko, anong issue ngayon? Yan. Pagkain. Yun rin ang maging issue na didikit kay Marcos hanggang matapos siya. Pag hindi niya ito na magandang solusyon, he will go down as one of the most unpopular president na sa panahon niya, marami ang nagutom at namatay na. Yan ang totoo. Di mo lang siguro usang maisip na tayo ngayon dito busog, pero maraming Pilipino ngayon hindi pa kumakain. Sa totoo. Remember that. Marami ngayon ang mga bata na umiiyak lang. Hangin lang ang kinakain. Remember that. Kaya kung wala ka namang ambisyon ng iba, kung okay na sa inyo yung status mo ngayon, remember to join any charitable or sa simbahan, katulong sa pagkain ng tao. Attorney Raul Lambino, isang lingkod bayan at abogado siya ng edukasyon ng solusyon ng kahirapan ng pagkain ng bawat tao. Yan ang totoo. Well, over time, I would say, not now, but in the fullness of God's time, mas marami ang mga anak natin may edukado and we can improve on the economy, maraming trabaho para sa kanila. I think that, but to me, the next decade will hold a great promise. Huwag lang magloko itong mga tao sa pwesto ngayon. Pero okay pa. Para sa bagay, nandiyan naman ang military. Niloloko nila ang Pilipino, kudeta na kayo. Congressman Rodante Marcoleta. Siya ay anak ng magsasaka. Lumaki sa mahirap, ngunit nagsikap para mag-aral at naging batikang abogado. At nagtatanggol sa mahirap at walang kalaban-laban. Siya ay six-termer congressman sa Sagip Party List na kumakatawan ng urban poor sector at ngayon ay tumatakbo bilang senador. Ikaw ang pag-asa, Dante Marcoleta, number 38 sa balota. Ayaw ninyo nagkalimtan kagalit sa mga ulol at gago. Sayang talaga. Ilagay na lang ninyo si Dante sa balota. I-number 1 na lang ninyo para hindi ninyo makalimutan. Attorney Vic Rodriguez. Bago lang ito naglabas sa Malacanang. Nagtrabaho ito sa Malacanang. I do not know. But yung mga tao na prinsipyo, di prinsipyo rather, madali talagang yan ang nahalata ko sa gobyerno. Yung mga tao na may prinsipyo talaga, hindi tatagal sa gobyerno, lalo na sa Malacanang. They are there just for a short stint. And hindi niya, siguro nila, hindi na kayang sikmurain. I don't know if they would want to tell us, but ito talaga ang nakita kong pattern. It's a pattern sa Malacanang. Yung mga gwapo at magagaling na abogado, hindi tumatagal sa Malacanang. Sumisibat na noon. At it could only mean one thing, na hindi napapagsundo sa batas o may pinapagawa na ayaw nilang gawin laban sa konsensya.
Ito naman si kaibigan ko, si taga Bacolod na niya. Kababayan ito ni Jasmine. For the rare time na doon ako sa Bacolod, I usually see him. Ito si Jimmy Bright. Tsaka marunong. Ang problema kasi dito sa Western Visayas, wala silang representation except for the few elected officials. Pero yung ano, wala sila. Kulang masyado. At nung sinabi niya tatakbo siya, sabi ko, mabuti pa kasi wala kayong representasyon masyado dyan. So, Attorney GB Hinlo, taga Negros ito, abogado at may kakayahan sa pagtrabaho niya. Si good lawyer. At nag-iisang kandidato na taga Visayas. Correct, I would agree with him. He was a former senator of the Department of Interior and Local Government. Later appointed as Land Bank Director and Commissioner, Presidential Anti-Corruption Commission. Kay Hinlo, may tiyak na solusyon. Ano ba? Nasabi ko ba sa lahat? Okay na. Wala akong nakalimutan.
Mana? Muna. Ay, ano? Ipabasa lang. Phillip Salvador. Ang tanong ng bayan, ilan ba talaga sila nang dumaan sa buhay mo? Ayaw takod-takod yung no. Magsabi ka ng totoo. Ayaw na. Damo. Damo ang langga. Damo. Multi-awarded actor makes people happy, nakaka-inspire ng milyon-milyon at dekada na sa telebisyon at pelikula. Pero sa totoo buhay, isa siyang kaibigan at ibang klase kung magmahal ng bayan. Totoo yan. Doon na, hindi ako nagpa, ano, ito si Phillip Salvador. Wag na yung kaibigan kami. Yan na lang pagmahal niya sa bayan. Yung kanya lang sarili. Irrespective of yung wala na. Alam ko talaga ito. Sa puso niya, nagmamahal ng isang bayan at maraming babae. Okay na. Karon, human naman ta, human naman sila nag-ila-ila. Ano ba ang politika? Usbon ako. Every periodical kasi itong election. And it's good kasi yung 3 years will give you a chance to change leaders kung hindi mo sila gusto. Tama yan. I agree. Kasi yung experience natin, hindi naman talaga masama. So, may panahon kayong mamili. And Tanawag maayo kung kinsay inyong gi. By the way, una akong malimot, nandito si Congressman Alvarez Bebot. North Davao North. Ug iyang misis. Salamat po ta for attending this rally. Unsa pa ko masulti ninyo? Daghan ko nahuna-hunan kanina eh, pero kalimot ako. Ako lang, ako just my na sana pumili kayo talaga ng kandidato ninyo na makita ninyo makatulong hindi sa inyo kung hindi sa bayan. Huwag mo nang isipin yung sarili mo kung mag-eleksyon. Think of the candidate who can do the work for the community. Yan ang importante. At iwasan ninyo yung malikot ang kamay sa tao. Hindi maganda yan. So, dito naman sa Davao, I leave it up to you, to your judgment. Ano yung tingin ninyo kung ano talaga, sino ang karapat-dapat. It could not be my son. Hindi kailangan ang anak kong babae. Mamili talaga kayo kung sino yung magtrabaho para sa Davao. After all, pagka maligsilit-silit trabaho nila, tayo rin ang mag-suffer. So, ako umaasa, ampo ko sa Ginoo, tagaan ang katagmayong dagan sa panahon na magpabilin gwapo ang atong Syudad. Wala na ko'y masulti. Ay, pila ba ko katuig ninyo gitagaan mga, I think, 30 years, something. Maningkamot gyud ko nga magwapo atong syudad. Karon gwapo na atong syudad. Paningkamutan na lang ninyo pagpili sa mga tao na ilang ipadayon ang kaanyag sa atong. Ayaw na yung mga kurakot, ila naman mo na nila. Likayin na lang na. At saka huwag kayong pumayag ng mga kandidato nga nag-arma, isog-isog, ganun. We are above that already. Para na tayong Amerika. Kung ano man tayo magsundog-sundog, pero pareho na tayo Amerika. Hindi na kailangan natin magdadapusil, magdadakuan karon. Dito sa Davao, you will be judged by the sa utak talaga ng tao. So, ang mensahe ko, kalimutan ko pala, pati ako pala kandidato. Leche. Gusto, pwede pa man ako makanta. Gusto ninyo maging mayor pa ako?
Yes!
May daghang babae. Oh, sige. Di bitaw. Ako kasi manghinayang, dili ikahamog. At saka pagod na talaga ako. Kung maaari lang, patay na ako ng Diyos ngayon, matumba ako dito. Hindi na ako nag-ano ng ano. I'm tired. I'm old. But titignan ko kasi yung Davao na pag nababa yung standard niya ngayon, baka mahirapan tayong magbangon. Lisod mag-alsa og usab. So, alalayan ko lang siguro ng one term muna.
Ipagpala ng Diyos sa akin, at one time, inalalayan ko talaga ng husto. Bago ko bitawan sa, hindi kailangan ng anak ko. I can even ask my children to drop out of politics. Hindi kailangan ng mga anak ko. Tingnan ko lang na maganda. Total na maganda ang takbo ng bayan, maganda ang takbo ng buhay. So with that, I'd like to thank everybody. Nagkapanahon na punta kayo dito. Mga bisita natin, Bebe, at ano pa ba? Wala na ibang meeting after this? No more, isang meeting lang naman siguro ito. Okay na ang Davao. Mananalo na lahat ng... Huwag lang kayo mag... Usaran ni ka meeting, John. One meeting na rin. Wala na. Wala nang meeting na. Murag mudaog man mong mga konsehal. Hindi sa Diyos. Nya buutan pod mo sa tinuod lang. Wala akong nabalitaan na yung ano, you have served well and you deserve to be re-elected. With that prayer and my wish for a continued peaceful Davao region so that we can enjoy life. Patanda na kami. Pagpatanda namin, malipayon mi para sa tanan. Daghang salamat ug maayong gabii kaninyong tanan.
All right, thank you so much. Thank you very much, our former President, Rodrigo Roa Duterte. And now, isa-isa natin tawagin itong ating mga senatorial candidates. JV Hinlo, Attorney Jimmy Bondoc, Mr. Raul Lambino. Attorney Rodante Marcoleta. Senator Bato de la Rosa. Senator Bong Go. Attorney Vic Rodriguez. Phillip Salvador. And there you have it, ladies and gentlemen, our senatorial candidates. Vote straight, PDP-Laban! Duterte! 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 Duterte!
And ladies and gentlemen,
Councilors po natin from First District to come up on stage. First District.
And stand by, Second District.
Sa pagkagamay, doon kay lang naong ba?